Sa darating po na 2025 election, manalo or matalo, sir, ano po ang personal na mensahe niyo po para sa lahat po nating kababayan sa bansang Pilipinas?
Una-una, dapat maunawain natin lahat na ang sovereign will at ang tunay na kapangyarihan ay nanggaling sa taong bayan. Andyan ang ating Panginoong Diyos, kasunod ang mamamayang Pilipino o taong bayan. Saka ang konstitusyon. Din nandun na yung tatlong branches ng government. The executive branch, the legislative, and judiciary. Ibig sabihin, ang konstitusyon ay niratify ng taong bayan. Hindi ito niratify ng mga politiko. Niratify ito ng taong bayan bilang damdamin at puso ng mamamayang Pilipino. Pakatandaan natin na ang pinakapuso't ugat ng 1987 Freedom Constitution ay social justice. Ibig sabihin, yung social justice ang pinakapuso at buod ng ating konstitusyon na ibig sabihin nito na ang pamumuhay, ang way of life, ang anuman ang mga dapat mangyari sa bawat mamamayan ay angkop sa kanyang mga pangarap. Kaya meron tayong tinatawag na People's Agenda. Yung agenda ng iba't ibang sektor ng ating sosyedad, katulad ng katutubo, magsasaka, manggagawa, mangingisda, informal settlers, mga urban poor, rural poor, kabataan at estudyante, mga guro, at marami pang iba. Bawat sektor ng ating sosyedad ay mayroong agenda na tinatawag natin sectoral agenda at people's agenda. Yun sana ang gusto kong ipalabas ng bawat Pilipino, ang kanilang damdamin. Tandaan natin, ang mga politiko ay tumakbo bilang representative natin. Dapat malaman ng bawat politiko kung ano yung damdamin ng mamamayang Pilipino. So, lumabas tayo sa ating mga tahanan, tayo mangampanya sa interes ng taong bayan at hamunin ang mga politiko na pag sila'y manalo, dapat bitbitin nila ang social justice to the sectoral and people's agenda. Kung pwede nga lang, pumirma ang mga politiko na bilang commitment na pag sila'y manalo, uunahin nila ang people's agenda. Hindi katulad ngayon na nasubra na masyado ang mga bangayan sa pampolitika, nandun na yung consolidation of power, pero hindi pinag-usapan ang damdamin at pangailangan ng taong bayan. Alam niyo po, ang eleksyon ay panahon, pati campaigning ay panahon na you are consolidating your political power and you are asking for people's approval. Right after election, tapos na yan. Dapat right after election, ang pinag-usapan na is the politicians must unite to serve the people. Hindi dapat ang pag-usapan paano palakihin ang kanilang political base para maging handa sa next election. Hindi po. Ang dahilan na binoto kayo para mag-serve at binigyan kayo ng pagkakataon na magsalita ng ng inyong mga programa para makuha ang boto ng taong bayan. Doon kayo nagko-consolidate ng kapangyarihan nyo at ito'y inaprubahan ng taong bayan as a result of the election. But after that, it's all about service. It's all about unifying different and opposing parties primarily to serve the Filipino people.